Alright, bali papalapit na tayo ng papalapit, no? Siguro mga 30 minutes na ako waiting time dito, mga kababoy ko dyan. Sabi nila, masarap talaga kasi ang haba ng pila, eh, oh. Ayan, oh. Hanggang doon sa kanto. Alright. Pag sisig rice, 60. Pag sisig lang, 70, 100. Alright.
Ha?
Ayun, oh. Ito yung sisig rice, no?
Ay, opo. Wala naman.
Alright, alright. No? Siguro yung sauce talaga yung masarap dito dahil napapansin ko, yung sauce yung tinotodo nila eh. Ayan oh, ayan oh. Alright. So ito yung sisig na may chicharon bulaklak. Ayan. Alright, mga kababoy ko, makakakain na ako. Yan, oh, solid oh. So ang in-order ko, dalawang 60, isang 100, mga kababoy ko. Alright. Yung mga pila natin dyan, no. Yan. So ito na, nagkakatarya na. Ito yung 100 pesos. Tapos dalawang 60. So, yun lang. Tingnan natin mamaya kung ano mangyayari. Ang masasabi namin dito, sa sisig dito, siguro mga hindi siya ganun kasarap para sa akin. Ikaw, mahal? Para sa akin siguro mga 7 over 10, no? Oh, yun lang, yun lang. Thank you, ah, thank you. Pero, pwede na. Basta ako, yun ang rate ko.